Ito mga guys, ang magandang hinang ng Pipe Fitter dito sa Alpatan. Ayan oh. Grabe naman. Ayan oh. Ayan yata tumira eh.
Credit by.
<laughs> Grabe to. Champion. Sis. Ito may tumitira dito.
Hospital yung nagtira dyan. Teka lang gas.
Para ito sa ano, sa engine exhaust.
Kasi walang safety.
Si ano, si Bingi. Ah, nagsisimula magtaking pa lang. Pero ang ganda ng hinang oh. Champion.
After eh. Take center line.
Sunog. Good. <laughs> Ito yung foreman dito.
Fiber.
<laughs> Nahasa ng panahon.
After
Champion ah, Swan.
YouTube, ang problema ito siya.
Number 1 ah. See? Puto, ganda oh. Yan ang mga tira ng ano.
Ito.
Nagkukulay blue eh, no? Ito po ay para sa engine exhaust to. Actual na to ikakabit doon. Naka-ready na yan. Wow.
Kahit sa
Sa water jet naka-install.
ano yun? Saan yung si Duterte na?
Rotterdam.
Ha?
Sa Netherlands.
Netherlands? Dami yung parang Pinoy dito.
Ang dami sumalubong, no? Ang dami sumalubong.
Ha? Oo. Yan, dyan naman ano yung tao sana ba yung judge ko. Maraming nagmamahal nito.
Kaya nga.
Ano, kahit saan na bansa. No? Duterte.
Duterte talaga.
No? Grabe.
Ang Pilipino nasa ano na yan eh, nasa 80% Duterte yan eh.
Eh, kung magkataon kayong dalawa sila mag-speech sa akin, makikinig yung tao.
Ah, wala na. Wala na sila BBM, tabla na yun.
Wala na lahat na sila. Sira na.